And then, meron din pala akong mga relo. Ayan. Ang dami mga kainday, yan. So, pero ito is walang mga baterya. Nung napulot ko sila, wala na, wala na talagang battery. So, palagyan mo lang siya ng mga battery. Pero ito,
Ginamit ko na ito, sector, yan. So, ito naman is W D. Ano, W D ba yan? Or, ay, hindi, Daniel Wellington pa pala. So, ayan. Marami, marami na rin akong naipabox. Tapos, ito meron akong pinakakaingatan dito. Ayan, oh, kita nyo ba yan? Emporio Armani, mga kainday. So, talagang binabalot ko ng tissue kasi ayaw kong magasgasan. Tapos, meron pang mga ganito, oh. Hindi ko alam kung gold kaya to, yung mga nandyan, oh. Ayan, oh. Tapos yan. So, meron pa ako dito. Oops, hindi lang yan. Marami pa ako dito. Yan. Yung mga G-Shock na yan, yan. Napulot ko lahat to. Ito, ginagamit ko din to. Pero ito, hindi ko pa napalagyan ng battery. Then, meron pa dyan. So, ang dami mga kainday. Ano?
Dito. Hmm. Meron pa pala akong sunglasses para sa aking anak. So, lagay na natin dyan. Um, saan pa? Ayan, yung mga, may mga silver-silver din ako mga napupulot. Ayan, ito yung parang accessories lang yata to eh. Ayan. Oo. So, ayan. Tapos itong mga pabango dito. Marami din ako mga pabango dito eh. Ayan, ito mga napulot ko din to. Konti na lang ang laman, pero as in talaga kinuha ko kasi nga kung bibilhin mo sa shop ito, napakamahal. So, ayan. Ayan, puro mga Jo Malone yan. Ayan. Ayan. Tapos itong mga ito, sa basurahan ko lang din itong mga napulot. Yung mga yan. Ako talaga yung patunay na talagang may mga gold na mga tinatapon na yung mga walang pair na ba. Ayan, ayan oh. Ayan din, relo din. Ito, dinapulot ko din to. Ayan. Hmm, saan ka pa? Pero wala tong battery eh. Guang, ano ba yung brand niya? Parang China yata yan. Ang dami. Yan, mga relo, biro mo yan. <laughs> Tapos ang pabango. Pero alam nyo, pagka nagde-day off ako talaga, hindi ko yan mga ginagamit. Parang nanghihinayang ako. Alam mo ba ang ginagamit ko ito? Itong daily scent na to. <laughs> Ayan oh. Nanghihinayang kasi akong ano, gumamit ng mga yan.